Loka, mamatay ni. Yan, yeah. mapasok pa ni siya ng sira. Uy, ino. Gabas ba? Ayaw, babaya pa ang ulo. gabson na lang gini siya pang gabson Gabso na lang gini siya. Gabso na lang ni siya. Gabso na lang na siya. Di sa pawa na na siya kwan. Wala may gabas. Maggawas, manakbalik Wala may gabas. Dili, lagi kay humok din una ni Exulod. Uy, ng kay gini. Uy, mamatay na yung portion. Goji, goji. Dali rin ang gabas.

Loka, mamatay ni. Yan, napasok pa ni siya ng sira. Uy, yun Gabas ba? Ayaw, baba pa ang ulo. Gabso na lang gini siya pang! Gabso. na lang na gini siya. na lang niya? siya. na lang na siya. Di sa pawa na na siya. Kwan. Wala mi dito, gabas. Maggawas, na ko. Wala mi gabas. Dito! lagi kay humok din yung una ni Exulod. Uy, kay Uy, mamatay niya yung parsyan. Koji! Dali ra nang gabas. Intas luag pa na yan dapat ma. Dili pa matuka. Ginawa pa, ginawa pa na. Daka, G, dali. aba. Gabas ara likan ba pagdala og kanang kuan. Nako ulat talang. Sa sa lang lang piyong ang iring. Kuan gina siya. Bangag gina siya. ma para di mukuan. Ara, tilpan ang mamatay. na ta. Diyan siya, Guba ang Wato, silpong ulit iwagi, iwagi ay ay siya wa kuno jud gabson jud siya. Ha? Sabunay na siya. Sabunan kay na siya no. Eh lotion, kada tong lotion bi. Eh uh, lotion makuha ni sa lotion. Lotion ba tong lotion ni tong pink? Buang. Ayo na pay gato na sa katong violet na dito na sa til sa kwani ni ate si Silan. Kana lotion ni anak, lotion ni anak. Lotion ni ulo. Gunite oh. na lotion ko na wa gid ang wagi, wagi anak Iisbog ang ulo dre anak. Ana. ana ah. Buang kini. Ikamuta ang lotion pang mahadlok makabugunit og lotion. Sige, lusyon eh. Ang liog po. ka ang lusyon niya. Eh. Tuyo lah, ka lang. Bakan ko. Nak maaf. Di maaf maak Maaf. Di mo maak. Nasagutan na na. Nasunod na na yung ilo ulad eh ha. Di mo Maaf ka di ha. Double cross. Di mo Aha, makadapit. Tag-iwang cha-cham. Nagakuan. Di, okay. di daw. Okay. Dito makuan pa. Oh, makuan oh, sige, gamay na lang. Isa tunga ni mo kuan ron. Mamatay pud pang. Dili lagi, eh na lang, bato ka, gabson na lang lagi siya. Gabson na lang gyud ni, gubo na lang gyud ni, kasi mamatay siya. Di isbog dire. Nan ang kuan ang corner ron kayo. Ako na sige gunitan. Ana. Isbog dire kay na tuok. Tuok, na sugod naman pud yung tiil. Ah, tato, imo man gyud. Sige sige sige. Ibu isa, Ibu isa, Ibu isa, isa. Ibalik. Ay. Ay. Anak ba, ibalik. Oh. Na. Sige, sige. Na, sige. Okay. May nakulang. Alam mo, ibut siya dali pang. O, oh,